So, alam nyo guys, napapaisip ako. Wala kasi ako maisip na ulam. Tapos may isda ako dun sa ref. Sabi ko, ano kaya ang pwedeng i-partner ng sabaw? So, lumabas ako, nakita ko ganito kalago ang malunggay sa likod ng bahay. So, manguha ako para may sabaw tayo. Maghimay tayo ng malunggay, guys. Ito na lang yung gagawin kong sabaw ngayong tanghalian kasi magpiprito ako ng isda. So, para may sabaw, kumuha akong malunggay, lalagyan ko lang ito ng bawang. Masustansya din naman ang malunggay. Marami kang makukuha ditong benefits. So, di ba? Lagyan na natin ng asin. So, ayan guys, luto na yung ating gulay na malunggay. Yan ang pinakasoup dito sa probinsya. Alam niyo pag nasa probinsya. Tapos, ayan, may pritong isda. So, di ba? Ayos na ang tanghalian. Ganun lang kasimple ang buhay sa probinsya. Di ka na bibili ng mga gulay-gulay. So, okay. Ayan guys, thanks for watching and God bless.